Nangyaya start ng auto mo parang inodoro. Parang gusto ko madumi ah. Baka naipit lang, ibahin natin ang channel. Ayan. <laughs> Yan.
Before we going to start, don't forget to subscribe, like and share our video, and click the bell. Don't forget that. Thank you!
Welcome po sa RabbGuitar Channel. Nandito pa rin po kayo sa RabbGuitar. Hindi po kayo naliligaw ng channel.
Sabi ko na nga ba, looks familiar eh.
Share ko lang po sa inyo yung pagluto ng uh, rabbit.
Ano naman, tinuturo mo dyan ng cat?
Uh, lilit, ano po natin to, uh, pa-fried.
Wow! Ang sarap.
So ito po, rabbit po ito, hindi po ito manok. So ayan, ito po yung paa niya, oh. Ayan. Subukan ko po munang pakuluan. So, para siyang ano eh, yung nag-adobo tayo. Parang uh, native na manok eh. Medyo kulang sa ano, uh, lambot.
Wala yon. Okay lang yon.
So ngayon, pa-fried natin. So gagawin ko po muna, papakuluan ko muna po siya ng sa tubig. Kahit konti lang. Para medyo malambot-lambot siya pagka pinried natin.
Pwede nga.
So ayan, rabbit po ito. Ito po yung natira noong nagkaroon tayo, nag-adobo. Ito po yung natirang adobo. Nung tayo ay nagluto ng adobo.
Sobrang masarap yan.
Talaga.
So ayan. So para siyang ano, native na manok. Medyo may katigasan konti. Pero okay naman po. Kasi nasarapan nga po yung si Prince Raven.
Yung adobo.
Masarap.
Yung adobo.
Masarap.
Pero ngayon, tayo ay magpa-fried. Pero bago natin siya i-fried, ay pakuluan muna natin ng konti sa tubig.
Yan ba uso ngayon?
Talaga.
Naku ah, luma na yan. Ito ang bago. Talaga ba?
Ayan, konti lang. Para medyo lumambot naman siya pag pinried natin mamaya.
Talaga ba?
Itong rabbit po kasi natin na ito ay ano to eh, ado. Ano na siya, uh, nine months na. Ayan. Tinry ko po na pagpraktisan, katayin.
Sino kausap mo?
Ayan. Kaya tingnan nyo po sa ating description box, eh, nandun po yung vlog natin nung tayo nagkatay ng rabbit. Hanggang po sa tayo ay nagluto ng adobo. Itong ating nilutuin ngayon na fried rabbit, na separate ko lang po ng video kasi masyado nang mahaba.
Wala yon. Ako ang bahala. Okay?
Kaya kung gusto niyo mapanood yung nagkatay ako ng rabbit hanggang sa inadobo na ho namin, nandiyan po sa description box yung link ng video. Kaya pakuluan ko lang po yan. Nalagyan ko lang po mga classmates ng konting paminta. Yan. Konting paminta lang. Mga isang kulo lang bago natin i-fry. Ayan na po mga classmate, kumukulo na. So baliktarin lang ho natin para mapakuluan din yung kabilang side. O, rabbit po yan. Hindi po yan manok.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Hindi totoo yan, ha?
Tignan natin kung anong anong lasa nito sa compare natin sa manok. Pero yung adobo po niya, kung tatanungin ninyo kung anong lasa, para po siyang native na manok.
Wow! Ang sarap.
Parang ganun po. Ayan, kabilang side naman. Ayan na nga mga classmate. After almost uh, fifteen minutes na. So okay na, hanguin na natin para ma-fried. Gagamit tayo mga classmate ng seasoning fry. Ah, para medyo maanghang siya.
Okay.
Yan ang ating gagamitin. Ito yung ating ilalagay.
Yan ba uso ngayon?
Naku ah, luma na yan.
Yan, todo na natin.
Natin, konti. Baka naman lagyan lahat. Konti-unti lang. Maliit lang yung ating fry.
Tandaan lang. Hindi tuloy ako makahabol eh. Ang bilis-bilis mo eh.
First time pa lang po namin kumain ng uh, fried na rabbit.
Ano?
Yung mga napapanood nyo po sa YouTube, mga karamihan sa kanila, rabbit yun. Ang laki yung buto. Pad ng paa po ito. Kita natin yung iba na hindi masyado nalagyan.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
So, una po natin isalang siguro itong malaki.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Para talagang maano sa mantika.
Ba, mabuti yan.
Okay, salang na ho natin. Kaya na yung ating fried. Ah, sinalang na po natin. Ah, antayin na natin maluto. Wala pa. Wala pa.
Ginagawa mo.
Wala pa.
Ginagawa mo.
Wala pa. Wala pa. Matalsik pa, talsik. Matalsik-talsik pa. Baligtarin na natin. Parang manok lang din po pagpa-fried.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Lalagyan ninyo ng mga anong harina, seasoning fry.
Talaga.
Ang ginawa lang ho namin, pinakuluan lang ho namin para uh, medyo lumambot.
Wow! Ang sarap naman yan.
Ah, lilipad na ho natin.
Masyado naman tahimik ah. Lagyan mo ng music.
Ito na po yung ating fried na rabbit. So, patayin na ho natin. Sarap na yan, roasted na. Ano masasabi mo sa fried na rabbit?
Hindi.
Ano, ano?
Masarap.
Ha?
Hindi masarap.
Hindi masarap. Yung adobo.
Masarap.
Yung adobo.
Masarap.
Masarap. Yung, yung fried na rabbit na.
Hindi.
Hindi na.
Tigas lang.
Hindi.
Wala kang rabbit eh.
Ikaw hindi mo nalata. May dala nitong bag. Di ba bis na bis?
Oo.
Mayaman yun. Ito ang bahay. May Mercedes. Pag sinauli natin yan, may pera tayo. Malinis.
Matalino ka mo ko. Eh!